Ay, buhay pa naman yan.
Wow. At meron daw alimango buhay pa, ito kahuhuli. Oh!
May frozen.
Oh, yung kaldereta ay frozen. Tapos ay ito yung kakanin.
Mag-iinit lang ako.
Bounce.
Good morning mga kayami, isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's video ay nagpapasalamat ako sa lahat. Nagpapasalamat sampu ng aming pamilya po, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga bumabati, nagko-congratulate at mga nanonood at sumusuporta sa nakaraang video ko at sa lahat ng mga videos ng Team Itik sa idinaos nga po nakakasal ni nanay at ni tatay, at sobrang nakakatuwa po dahil napasaya po ng sobra, napasaya po ng lubos sa aming mga magulang. At syempre masaya na rin po ang buong Team Itik dahil naging successful po. So hindi ko na po isa-isahin pasalamatan at i-mention yung mga tumulong yun sa mga behind the scene dahil ito naman po ay kasama na sa vlog at hindi ko rin memorize. Sigurado ako ay makakalimutan, pero maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta para maisakatuparan po at maidaos po yung kasal ni nanay at ni tatay. Ayan. So ngayon nga nagkakape tayo. Nandito tayo sa labas ng aming bahay at mamaya ipupunta tayo kana Ate Nels. Tayo ay gagala. Ayan, at ito nga po yung kaninang natirang lechon na pinapakita natin sa unang videos. Tapos ngayon ay tinantad na po ito ni Kuya Eric. Ayan, at ngayon po ay ating lulutuin, gagawin natin lechon paksiw. Yan, sobrang ano talaga, sobrang nagpapasalamat kami kay Ate Gigi dahil siya po ay nag-sponsor ng, lagi nag-i-sponsor ng lechon. At ito nga po ay, yan, maraming nasobra at ngayon po ay ating lulutuin. So ngayon ay i-ano muna natin, sinahod na ni Kuya RJ yung ano, yung kanin ay ililipat na lang muna natin sa kaserola para dito na lang natin lulutuin. Tapos kukuha lang tayo ng mga ingredients para sa lulutuin ng ano, sibuyas, bawang, paminta, dahon ng laurel, tsaka sauce.
Suka.
Let's go! Nanay, nasa po ang mantika? Wala na po.
Ayan guys, kumukuha ng ating kayami ng mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto ng lechon paksiw. Kailangan din natin ng suka, kahit yung maliit lang. Tsaka, Mang Tomas.
Mang Tomas.
Ayan guys, dahon ng laurel. Hindi ko alam kung tinitingi ba to o buo tong binibili.
Ano yung Mang Tomas natin, nanay?
Wala na tayo ng paminta.
Ayan, so magpapainit na tayo ng kawali.
Pwede mo punduhan tatay na magpahukay ng ano,
Lalagay na natin yung mantika.
Okay na yan?
kaya
Ayan, igigisa na po natin yung bawang
ang ginamit namin nan, tapos ay yung pong may halahok na ipa. Tapos ay yung mga ginahit na kuha ng gabi. San Fernando, aba.
at sibuyas po.
46 kilos, bukod pa yung ipahan tsaka yung basta pula man lang ngayon.
Ayan. So, antayin lang natin mag golden brown. At ilalagay na natin yung sauce.
Hindi lang ay masama pasama ang panahon. Hindi magdidisimbre, bihirang lumaot.
Bebe, akin na yun.
Natin itong ano, Mang Tomas. Ilalahat na natin to dahil nga marami po yung ano, natirang lechon. Let's go.
Wala mo
Yeah. Diba may tirang ano, luluglugan natin kasi lalagyan din natin siya ng tubig. So luglugan na natin itong ano, luglugan na natin yung bote.
Ay, si ila po naman nakita na ni Arding.
Shake, shake, shake.
Ito.
Oo.
Ay, itong kuha
Aba, yung pala mataas na tao.
Sino?
Yung mataas na sa ipak pa.
Para mabilis kumulo.
Ay,
Lalagay po natin yung ano, paminta.
si Natin.
Titimplahan po natin, lalagyan natin ng paminta at dahon ng laurel.
Si Danilo.
Ito sa akin may punit na doon sa gilid.
Ay, hindi naman halata.
Ay, napunit na. Ay, iba ito mga.
Sa tahi, sa tahi.
Lalagyan din po natin ito ng suka.
Magayon.
Sa singgilaw.
Ito, nagkagagawin.
Ito, konti lang.
Sabi ko may papadala ka na sa ulam nila.
At lalagyan din po natin ng asukal.
Sige pa, konti.
Ayan o.
Sige.
Para sa mga tatay.
Okay. Okay na yan. Yan. Hahaluin lang po natin. Hindi ako sanay mag-halo sa kanila. Ano natin pala lang. Yan, at lalagyan po natin ng ano, ng oyster sauce.
Ilupin daw pala nga doon. Ate, pinapadala rin nila may padala mo na kami doon.
Dagdag pampalasa. Ito naman po ay optional lamang.
Meron na din sa atin dito na hindi mo na bigyan at ako nang bahala doon.
Kung gusto pong lagyan ay lagyan. Pero kung ayon po sa inyong panglasa ay hindi na no need na.
Bigay mo na
So pwede na naman pong hindi na lagyan. Tapos hahaluin lang po natin at ilalagay na natin yung lechon. Ayan po at kumukulo na po yung ano,
Pinaka-sauce.
pinaka-sauce at ilalagay na po natin itong lechon. Ba't pala marami? <laughs> Di alam kung paano ilalagay. Wow!
Kailangan dalawang ano. Ay, sige. Kaya na ba na isa?
Yan, atin lang pong hahaluin.
Sarap, may mga buto-buto pa.
Mahal! Mahal! Mahal!
Hello mo. Ayan at kasalukuyan pong ginaganap ang Cooking Master Show. <laughs> Labanan ng mga pagluluto. <laughs> Ay, hindi pala pagluluto, pag-iinit. Charot. Ayan, so pinahalo ko po kay Papa dito pong lechong kawali. Tapos si ate po ay iinit po ng minudo. At yan po ay dadalhin. Pwede na siguro yan, tre.
Okay na to, medyo na corned beef na siya.
Ayan. Na corned beef na daw siya.
<laughs> Okay na yan?
Yum, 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 yum!
Oh.
Yan. At meron tayo dito Tupperware. At tayo nga ay pumunta ka na Ate Nels. Ay syempre, dadala na rin natin sila ng lechong kawali. Wow! <laughs>
<laughs> May sound effect. <laughs> Kaninong sound effect yun, wow?
Kay Ate, kay Kadimple.
Okay.
Yan, wow. Wow, mapapawaw ka talaga sa sarap.
Parang kulang yung handaan kahapon. Hindi natin natikman yung spaghetti ni Ate Hazel. <laughs> Kaya nga.
Wala pa spaghetti.
Okay na ba yung dagdagan mo ba?
Damihan ko pala.
Marami sila dun.
Sige, ito na i-video na napakita ko ng ganun. Yan, tapos ito po yung sobrang kaldereta kahapon. Yan, hindi nagalaw talaga. Ay, magbibigay din po tayo kay Ate Nels. Tapos ay meron din po tayong mga kakanin. Yan. Ah, wow. Ay ano, magbibigay din tayo kay Ate Nels. <laughs> Yan, at wala daw siyang nabitbit yata na kakanin. Hindi ko sure, pero mas maganda na magdala tayo, honey. At ito naman ay maraming sobra. Yan. At tayo ay gagala, doon tayo makikipananghalian. Let's go! Ayan, at tayo pupunta na kay Ate Nels. Let's go!
Ayan guys, on the way na kami kay Ate Nels dahil maghatid kami ng mga pinasyaron. Ayan.
Yan, malapit na po tayo kay Ate Nels.
Ay, yung bahay nila Ate Nels guys, yung may rooftop na yan. Na may kulay white.
Ayan.
Tapos ayun yung kanilang, ay parang hindi naman. Parada po.
Yes, nandito na tayo kana Ate Nels. Tao po. Teo Perabades. Teo.
Shoulder, knees and toes, knees and toes.
Yan, at nandito na tayo kana Ate Nels. So, dala na natin tong ano. Binuksan ko muna at gawa ng mainit. Tapos ay tag dito itong kakanin. Tapos yung kaldereta.
Pichi.
Ayan, iinit. Yung kaldereta, iinit nyo na lang, honey.
Sige, tito.
Yan. Ngayon lang ulit ako nakarating dito eh. Yung setup na ganito yung ngayon ko lang nakita. Ganda. Ate Nels, magmerienda ka muna. Kaya may dala na ako ay. Liga rito, Teo!
Ikaw na lang magsayo, ipapakita ka ni Tito.
Teo!
Mag-hi ka daw, Teo.
Liga rito, dali!
Pahiga-higa at ako'y nakaisip
Pupunta kay Tito. Punta kay Tito.
Ano?
Ako'y pahiga-higa at ako'y nakaisip
Bakit nahihiya?
Akala ko masama pakiramdam na eh, naking hindi naman.
Ay, gumanda na, Tito. Kahapon ay
May frozen.
Oh, yung kaldereta ay frozen. Tapos ay ito yung kakanin.
mag-iinit lang ako ng kape.
Yan. Tapos ito kaiinit lang at
Ayan, ito ah.
kondensada.
At yan ay sausawan ng ano.
Ah. Ay, ito nilagay din to sa ref.
Lagay din yan sa ref.
Titikim lang akong tig-isa.
Yan, at tayo muna ay makikikain at ako hindi pa nag-aagahan.
Yan pala si Dudut.
Salamat sa dala ninyong merienda at ulam.
Ay, buhay pa naman yan.
Wow! At meron daw alimango buhay pa, ito kahuhuli. Oh! <laughs> Nakakatakot pa kami umano. Ay, nakatali na pala ni. Yan.
Papadala na daw ni Papa Tit.
What?
Oh, ilagay mo dito ah. Doblehin mo yung plastic.
Ay, sige mamaya.
Ah, ciao.
Kakain muna kami.
Pakis mo na, oh.
Ikaw nga matanggal.
O yan, at kami muna ay kakain.
Dito mo doon ah. Diretso lang ah.
At ito nga yung dala natin pagkain.
Diretso lang.
Tapos ay may menudo. At may alimango. May isda. Wow. Thank you, Ate Nels. Ayan, at nandito tayo sa ano, sa pinakataas ng bahay ni na Ate Nels. At sobrang relaxing. Parang gusto kong mag-stay ng 5 oras. Malayo sa ano, malayo sa mga email. Malayo sa trabaho. Charot. Yan. Nakaka-relax naman talaga rito. Lalo na kapag yung view, yung parang kulay green. Dito kasi parang natawag na ano na eh. Natabas na yung mga palay. Pero kung berde yan, tapos medyo umuulan-ulan, nakaka-relax. Tapos yung dito sa kabilang side naman yung view ng Sierra Madre Mountain. Nakaka-relax din. Tapos yung hangin, sariwang-sariwa.
Saan ba banda yung kalananay?
Alin?
Yung sa inyo, saan ba banda? Doon ba yun? Ah, doon ba yun?
Oo. Yan, at tayo ay paalis na. At igagayak na natin itong alimango. <laughs> Sa atin na daw to. Thank you, Ate Nels. And Bossing and Milot. Nakakatakot at buhay pa. Oh. Oh my God.
Oh, may nakatingin.
Ayaw niyo yun, makakarating kayo ng Malabon.
Ay! Nung unang luto ko niya, naawa ako eh. Pinakuluan ko kasi ng buhay. Parang gusto ko nang patayin yung apoy. <laughs> Kailangan pala, oo.
Kaya sabi mo, patayin mo na sa ref.
Masarap yan pag ano, ginawang ano, hinaluan ng, ano, tawag doon, hipon, parang buttered ano. Yung garlic buttered na yun, ano. Eh, nagpapabili pa naman si Ella, ibebenta natin yung isa ng 250. <laughs>
Wag na. Ulamin na lang natin ito.
Tapos mapapanood niya sa vlog, may alimango pala.
Diba?
<laughs>
Ayan, pare, ito yung ipapadala kay Idro tsaka kay Kim. Ay, ang magdadala nito ay si Mahal. Ayan, tata.
Tapos ito ay sa atin daw. Thank you, Ate Nels.
Kay Kim, ay kay ano daw, kay PM.
Kay PM.
Ingat kayo sa biyahe.
Yan tayo babiyahe na.
Pumunta na may dala at uuwing mas maraming dala. Ayan guys, babalik kami. Naiwan namin yung bag namin na may dalang cellphone tsaka wallet. Kaya babalik kami ulit.
Ayan, at tayo po ay nakauwi na. Bird si nanay. Ayan. Ayan, so tayo po ay nakauwi na. At naibigay na po natin yung mga ulam kay Ate Nels tsaka yung kakanin. Tapos si siya ay may padala rin para kana Idro at Kim. At yun naman ay ipapadala kay Mahal. So magkakaroon naman po kami ng Team Hitik or after party. So magkakaroon naman kami ngayon ng ano, ng swimming ba or parang bonding sa tabing dagat. At pipilitin namin maubos yung mga ulam. Baka mapanis. <laughs> So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Bounce.